Ayan po, mga masaya-saya. Nag-exercise po si Ella, magpapatibay po ng kanyang mga paa. Nag-ano na po ang magsasalita kasi para po nasigaw na ako dito.
<laughs> Nag-aano ikaw, Elang? Ha?
Ano?
Nagpapahangin talaga.
Papatibay ng paa.
Oo. Nakasapasapatos pa yan.
Nagpapatibay ng paa ang Ella. Ang ganda-ganda.
Nagpasyal-pasyal po si Elang.
Vitamin C po dito mga kaina.
<laughs>
Woo!
Ano, malapit na yung ano ah.
Na ano na po, na tight na.
Nag-high tide na. Seryoso si Elang eh.
Tight na po mga kaina.
Ang ganda po ng dagat po oh. Oh. Hmm. Ayun po si Elang oh.
Ah! Ayan na ang tubig!
Ayan na po yun.
Yay!
<laughs>
<laughs> Ganda ng tubig ng Ella.
Magsiswimming na din ikaw?
Behave na behave siya.
Ha?
Behave si Ella eh, behave.
Lang.
Nananahimik po siya talaga. Maano po sa ano yung tubig eh. Ganda na nga ng tubig ano? Peaceful dito, peaceful. Ano? Ganda. Ganda ng view. Oh, ganda naman talaga. La, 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 la. Oops, ayan na ang water. Ayan ang tubig, oh.
Nagano ikaw lang?
Diyan na po ang tubig. Tama. Basta ikaw dyan, sabihin mo.
Magsiswimming? Magsiswimming tayo? Dapat sa umaga.
Ayan po mga kaina, sana po kayo magsawang panood po ng aming video. Dito lang po kasi ang aming daily routine, Ella. Araw-araw po. Minsan po, hindi naman po pala araw-araw. Minsan lang. Pag kami po ay hindi po busy masyado, nakakapunta po kami dito sa tabing dagat. Kasi pa alam niyo po mga kaina, nag-ano po ako, nag-ano din po ako ng ice candy. Yan, nagtitinda-tinda dito sa bahay.
<laughs> Libangan. Yellow.
Yan, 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 yellow po. Para po kahit paano po mga kaina, may pinagkakakitaan po. Malaking bagay na rin po yun, yung 5 piso po. Kaya po, nagtsatsaga po kami magano ng ano sa ice candy kama, nagluluto. Minsan po napunta po yan sa dagat. Alam niyo po, hindi po yun dito. Nakuha po siya ng seaweeds. Ayun, ay masustansya naman po yun. Kaya yun po, pinagtsatsagaan din po yun. Kama ko ang seaweeds kahit po ay ano lang po, sinasama lang po siya ng kapitbahay minsan.
Eh, doon po. Doon po ako nagano, doon po ako nangunguha.
Ayan.
Nasama po ako sa mga ano, doon sa mga mga kalapit-bahay.
Kapitbahay po namin. Tapos ano po, siya po ang scam, ako mga kainan, nagawa po ng ice candy. Tapos ako naman po ang katulong niya. Tulong-tulong lang po kami dalawa.
Mhm.
O kahit pa paano po sa isang araw po, ano din po kami, makikita, ano yun, ano, di po namin mga kainan, nilalako. Kung saan po napunta sa bahay sila. Kaya may pagkakitaan po kami. Kaya sana hindi po kayo magsawang mag suporta po sa amin.
Ay, ayan na oh. Ang laki ng ano, oh.
Ano ila? Ang lakas po ng alon. Oh, taga-bula-bula.
Mm.
Ala!
<laughs> Muntik ka na maabot.
<laughs>
<laughs> Muntik ka muntik ka nang maabot ng ano, mababasa yung sapatos ni Ella ah.
Hindi, magaling, magaling.
Ah, magaling si Kaina, ah. Nakaatras agad ah.
Magaling. Ano yun, ano, magaling.